May natuklasan si Ka-Treasure Hunter na dalawang butas. Posible kayang Yamashita Treasure ito? Dalawang butas na drilled holes, ano kaya ang ibig sabihin o kahulugan nito? Magandang araw po sa inyong lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Tayo na naman po ay magbabalik sa isa na naman pong nakakamanghang Yamashita Treasure video na kung saan natuklasan po ng ating kababayang Pilipinong treasure hunter mula po sa kabundukan ng Pilipinas. Ito ay legit na mga sign na ginawa po ng mga Japanese Imperial Army. Ginawa ng mga kamay ng tao. At ito nga po ay palatandaan ng mga kayamanang itinago ng mga Japanese noong Second World War dito po sa kabundukan ng Pilipinas. At natuklasan po ito ng ating ka-treasure hunter. Atin po itong babasahin, bibigyan po natin ng pinakamalapit nitong kahulugan mula po sa Japanese code. Sa atin po makikita, may hawak po siyang pang-detect. Yan po yung tinatawag na AKS. Ano? Hindi po natin alam kung saan made yan, subalit yan po ay posibleng nakakadetect ng Yamashita Treasure sapagkat yan po ay long range metal detectors. At pag sinabing long range, yan po ay nakakaabot ng ilang meters. Maabot po ng 25 meters, 15 meters, at maaaring mas higit pa. So ito pong kanyang nadetect at nakitang mga markers ay may mga kahulugan po ayon po sa Japanese code, no? May makikita tayong mga drilled holes. At yan po ay magkasunod, no? Dalawang butas na may ibig sabihin, 2 meters big rock. Dalawang bato daw na 2 meters magkasunod. Yan po ay formation ng bato, rock formation. At posibleng yung batong yan ay parte ng rock formation na sinasabing 2 meters big rock. Ibig sabihin, pag sinukat mo yan, posibleng 2 meters ang laki ng batong malaki na yan. Magkabilaan sila, dalawa sila magkatabi. Yan nga po ay ang tinutukoy dyan sa marker na yan ay 2 meters big rock at sa pagitan ay may itinatagong sikreto. Posibleng may itinatagong sikreto. So yan po ay may duplicate, no, na nagtuturo sa ilalim, no? Door, close door, sabi niya. May pinto daw sa ilalim. Sarado, kailangan buksan. Yan ay pag sinabing may pinto, may tinatago, may sinasaradong pinto, may tinatago, may ibinaon. Sapagkat may mata, oh, dalawa din.
Pormang parang letter D, letter C na nakataob, ibig sabihin yan ay mayroong sikretong tunnel sa ilalim, no? Mayroong 2 meters rock, sabi niya. 2 meters rock, sabi niya. Dalawang bato, no, na 2 meters. At yan po ay yan ang simbol ng dalawang bato dyan na magkatabi. Tunnel down, sabi niya. Yung itsura po na nakaukit na parang mata, tunnel down. Parang lips, no? Entrance ng tunnel. Posibleng may tunnel sa baba, pailalim, at yan ay kinargahan ng Yamashita Treasure. Yan po ay ayon sa design, no? Yan ay pointer, no? Dalawa, no? Dalawang bato magkatabi. Yan po yung butas. Yan po yung naka-illustrate sa butas. So, yan. Isang bato na yan. At yung isa sa katabi, yan po yung tinutukoy ng dalawang drilled holes. At dyan sa diniditik niya sa gitna, yan yung iniikutan ng AKS, ay posibleng may tunnel na pababa na nandoon ang sekretong Yamashita Treasure. Yan po ay ayon sa Japanese code, no? Pag dalawang bato, dalawang drilled holes, yun po ang ibig sabihin ng dalawang drilled holes, dalawang bato magkatabi, nasaan nga ba ang treasure nito? Yan po ay ating sasabihin maya-maya. So yan ay tunnel, no? Tunnel. Sign ng tunnel. Pero pailalim yan. Tunnel down. Sa baba. So posibleng nandyan sa ilalim ng mga malalaking bato na yan. Alisin yan sapagkat magiging traps yan kapag hinukayan na. Hindi pwedeng maliit ang hukay dyan. Malalaki ang ginagawa ng mga Japanese Imperial Army. Maaaring magiging parte kasi ng traps yung dalawang bato na yan kapag naghukay ka sa gitna. Posible kasing malambot ang pinatungan yan at kapag naging halo sa ilalim ay babagsak yan sa ilalim. Kaya mas maiging aalisin yung mga batong yan bago maghukay sa gitna. Yan po ang ating advice, no? At pinaka the best. So kahit na matrabaho, kahit na mahirap gawin, subalit pipilitin sapagkat para walang delikado. Yan po ay pinaka-safety para po sa ating mga kababayang treasure hunter. Sapagkat nakadesign po yan na dinaganan nila ng malalaking bato sa itaas, mabigat, tapos loose ang ilalim. Kapag naghukay ka ay siyempre babagsak yun sapagkat mabigat yung nasa itaas. Yan po yung sistema niyan sa engineering. Yan po ang naplano nila. So yan nga po ay tunnel under sa ilalim. May tunnel dyan sa ilalim ng dalawang bato. Yan. Yan po ay Parang arrow, no? Pointer pa ilalim, no? Sentro ang ilalim ng mga dalawang bato na yan. Hindi lang iisang bato. Pero ang pinaka sentro niyan ay maya-maya lang ay malalaman natin, sasabihin natin sa inyo. Sasabihin ko sa inyo. Para yung eksaktong digging spot talaga. So yan dalawang bato, yan, yung puti na yan na bato ay yun yung 2 meters big rock. Yung malaking bato. Kung mimisurin mo yan, baka yung thickness o yung lapad niyan is 2 meters. Pero yung haba niyan, hindi natin alam. So yung thickness niya is 2 meters big rock. Yun po yung drilled holes na yan. So dalawang bato, yung formation ng dalawang bato na yan, yun po yung tinutukoy ng drilled holes na dalawa yan. Yung design kasi sa magkabilaan na parang heart, letter D, yan po ay tunnel down, tunnel ang pailalim, dyan sa pailalim sa pagitan na yan. So nandyan sa pagitan. Yan ang digging spot. Yan po ang tinuturo ng mata no, na dalawa paibaba. So sa pagitan, sa gitna ng dalawang bato na yan, yan po ay nakalagay sa Yamashita Treasure Code. So sa pagitan ng dalawang bato, yung dalawang bato na yan, yan 2 meters big rock, sa pagitan yan ay nariyan yung digging spot. Yun yung tinuro ng mata pailalim. Parang arrow yung nasa gitna pailalim. Kung mapapansin ninyo, nagtuturo yan dyan sa pagitan ng bato. So ang pinaka-eksaktong digging spot, dyan talaga sa gitna ng dalawang bato na yan na magkatabi. At di natin alam kung anong klaseng treasure yan. So yan ang pinaka-eksaktong lokasyon. Yan ang paghuhukayan. Pero mas maigi nga na alisin yung dalawang malalaking bato na yan para hindi delikadong bumagsak sa ilalim. Yan po yung ating reading sa tungkol po dyan sa kanya pong naipadala sa atin sa araw po na ito. At nag-enjoy na naman tayo dito po sa kanyang ipinadalang video, no, tungkol po sa Yamashita Treasure, at nagkaroon na naman tayo ng idea kung ano po ang mga drilled holes na dalawa na yan na laging nauukit sa mga bato. So formation ng bato yan na nasa tabi lang at yan nga ay sa pagitan ang eksaktong digging spot. So malinaw mga ka-treasure hunter, malinaw sa ating kababayang nakatuklas. Sana po ay nakapagbigay na naman sa inyo ng kaunting kaalaman tungkol po sa paghahanap ng itinagong kayamanan ng mga Japanese Imperial Army. Hanggang dito na lamang po. Hanggang sa susunod. Maraming maraming salamat po uli sa lahat po ng patuloy na sumusubaybay, sumusuporta po sa aking channel. Ito po ang inyong ka-treasure hunter nagsasabing kapag tayo ay naghahanap, tayo ay makakahanap.